Good morning mga day! This is Basudenyang Vlogger, a day in my life as a content creator at age of thirteen. Kaya naman mapapasabi ka na lang talaga dito ng ay, for the go! Ngayong araw mga day, ititreat ko nga po pala yung family ko, kaya naman napag-isip-isipan namin na kumain na nga lang kami sa labas. Sakto naman nga, wala na ako masyadong gawa dito sa bahay, kaya naman for the go na nga agad-agad yan. Biglaan lang talaga itong pagpapadait namin, paano ba naman sabi namin sa Basud lang naman kami pupunta. Pero dahil napag-isip-isipan nga namin na mas marami pala ang pwedeng pagpilian na kainan sa Daet, doon na nga lang kami. Pero bago ang lahat, magpapagasolina na muna nga para safe nga talaga kami at makapunta nga talaga kami doon ng hindi nauubusan ng gasolina. At baka mamaya biglang tumigil itong tricycle namin, Diyos ko. Yung ang ganda-ganda na pagkaayos mo sa buhok mo, pero pag sumakay ka sa tricycle ay magugulo rin naman pala. O di ba napakaganda kung umalis sa bahay, pero dadating ako sa pupuntahan namin, haggard na haggard na. By the way, nandito na nga po pala kami sa kakainan namin at first time na naman nga ulit namin ditong kakain. At tulad nga lang ito nung kinakainan namin dati, pero iniba nga lang talaga ang pangalan niya, kaya naman dito na nga lang kami kakain habang nag-order nga sila mama, si kuya mo naman ngayon nasa gilid tinitignan nga yung mga sticker ng mga vlogger. Meron kasi ditong vlogger's corner na pwedeng pwede ka nga naman talaga magdikit ng sticker kung vlogger ka nga. At sayang naman nga wala akong sticker, kaya naman sabi ko babalik talaga ako dito magdidikit lang ng sticker. Char. Habang naghihintay nga po pala dun sa mga order namin, ay pumunta na muna nga kami dito ni Kuya Moon sa parang wishing well, gawa na napakarami nga naman daw talagang bariya. Tapos may mga isda pa nga naman talaga, napakaganda naman nga talaga ng mga isda. Paano ba naman iba't iba nga talaga ang kulay niya, rainbow ba? Napatakbo nga ako bigla dito sa aming lamesa, gawa na isa-serve na nga yung pagkain at muntik ko pa nga hindi ma-video. Yes ko dahil sabi ko kay mama, orderan niya nga ako ng halo-halo, pero naka-order na pala siya bago pala ako magsabi. Gano'n ganun talaga ang mga utak ng mga magulang na naisip na talaga nila yung mga gusto ng mga anak nila. Char. Motion ko nga for today's video ay very happy-happy nga naman talaga. Ako nga si Joy for today's video from the inside out. Uy te, walang ganon. Pakasarap nga naman talaga ng kain namin at para naaalala ko nga talaga yung dati namin kinakainan nung nag-birthday nga talaga si Kuya mo at dito nga talaga kami kumain. No? Sobrang bata ko pa nga talaga noon, hindi pa nga talaga ako vlogger ng mga panahon na yun. Ayan, habang kumakain niya ako, sabi ni mama sa kanya nang muna ang video, paano ba naman gusto niya na nga tikman itong halo-halo, paano ba naman kanina pa nga daw talaga siya natataka. Sobrang kulit nga naman talaga ng bebe namin nakasama, paano ba naman takbo na nga talaga ng takbo sa kusina. Alam mo naman kusina lang ng bahay namin, hindi niya alam na kusina na yun ng restaurant. Ewan ko ba kung bakit storm ang pinangalan dito, talaga namang ini-storm talaga ang mga paligid kapag nadadaanan niya. Aba, ay literal na halungkat talaga ang mga gamit mo kahit pa nakatago yaan. By the way, magpapasalamat na muna nga ako sa mga patuloy na sumusuporta sa akin at sa mga patuloy na nanonood ng video ko. Palambing naman nga at pa-share naman ang aming mga mini vlog, paano naman mamimili nga talaga ako ng Lucky Share. Maliit o malaki man nga ang ipapamigay ko sa Lucky Share, eh, talaga naman sanang ay ma-appreciate nyo pa rin. Siyempre, thank you, thank you rin nga kay Lord. Paano ba naman kung wala si Lord, hindi ko rin naman talaga magagawa ang lahat na to at hindi, hindi ko naman talaga kakayanin to. Siyempre, pati na rin nga po pala kila mama, kila dada, paano ba naman kung hindi nga naman talaga dahil kila mama, ay talaga namang hindi rin ako mag-start ng pagva-vlog. Ma-share ko na rin nga sa inyo, dati na nga ako nagba-vlog pero sobrang mahiyain ko kaya naman hindi ko talaga masimul-simulan. Sabi ni mama ay Vlog na nga raw ako, paano ba naman dyan na nga raw talaga yung mayaman yung mga vlogger? At dahil isa rin nga sa mga pangarap ko mag-vlog, ay talaga naman gustong gusto ko na rin nga talagang gawin yun. At isang-isa na rin nga pala sa mga pangarap ko, maiahon kami sa kahirapan. Mas po maiahon sa kahirapan, gawa ng hindi naman nga talaga kami mayaman. Naiisip ko kasi talaga dati parang ayoko mag-start ng vlog, paano ba naman napakapangit nga ng boses ko. Pero nagulat nga naman talaga ako, paano ba naman napaos nga lang si mama ng ilang araw tapos ako lang yung nag-voice over, talaga naman nagugustuhan nila yung boses ko, kaya naman kinikilig-kilig na ang puso ko. Talaga naman yung mata ko nagpupuso-puso kapag naririnig ko at nababasa ko nga talaga yung mga comment na ang gandang araw talaga ng boses ko. Talaga naman napakagandang araw naman talaga voice over ko. Naman maraming maraming salamat sa mga tao na nakasuporta sa akin simula pa nung una. Ano ba naman kung wala kayong lahat, eh wala rin talaga ako sa mga ganitong posisyon. Hoy, tingnan naman tong batang to, naghahabol-habol na nga talaga dito sa mga bola nakikita niya. Paano ba naman gusto yata magpabili? Sabi ko, ay wag na muna. Charis. Kasi ang mga focus namin na bilhin ngayong araw, balik nga tayo sa ating video. Ang bibilhin nga po pala namin dito ay floor mat para nga po pala sa aming bahay kubo sa farm. Hindi naman ganun karami yung mga bibilhin namin ngayong araw. Paano ba naman yung mga kailangan nga lang naman namin? Talagang biglaan lang to pagpapadaid ito. Paano ba naman wala talaga kami na i-ready listahan? Kaya naman kung ano yung naisip namin, yun na nga lang talaga yung bibilihin namin. Maraming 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 salamat nga naman talaga sa patuloy na sumusuporta sa akin dyan. Hindi na rin nga po pala kami dito ng thermos. Paano ba naman wala na nga talaga kami thermos at nabasag na nga talaga. Diyos ko, wala pa man lang one hour na lumalamig na yung tubig sa thermos namin. Ewan ko ba kung thermos pa ba yun or rep na. By the way, pauwi na nga po pala kami sa mga oras. And sabi ko nga kay Daday, gusto ko nga ng balot. Paano ba naman ilang araw na ako hindi nakakain ng balot? Ilang months na pala. Buti na nga lang talaga ay meron nga balot dito sa may basod. Kaya naman dito na nga lang kami bumili. O diba napakasaya na naman ang ate mo for today's video. Eto nga talaga ang literal na craving satisfied. Paano ba naman simula noong twenty twenty-four hindi pa talaga ako nakakatikim ng balot. Bihira naman na nga lang kasi kami bumili ng balot ay bihira na lang din nga kami pumunta sa dagat. Naman na makabili nga ako ng balot ay tuwang-tuwa na naman nga ako. Diba paano yung happy face na isang bata na na-craving satisfied ang kanyang cravings? Ano daw? Apat na nga yung binili ko dyan, baka sakali kasi magustuhan din ni mamang kumain ng balot, gawa ng sabi niya nga ay busog na nga daw siya, pero alam ko na magugutom din tumaya-maya. Char. Sabi nga ni Kuya Moon gusto niya rin nga daw, kaya naman binilhan ko na rin nga siya. O diba ginawa ko na talagang apat, baka kasi may gusto pang kumain dito sa bahay. Literal na craving satisfied kaya naman, thank you Lord nga naman talaga. Napakasarap nga naman talaga nito, kaya naman hanggang dito na nga lang, bumili na rin kayo ng balot nyo. Char. Yun lang naman nga for today's video, sana nag-enjoy kayo. Yun lang, salamat, bye bye and God bless. Don't forget to like and share, pati na rin sa akin YouTube channel, mag-subscribe ka na rin. Mwah!